Okay guys, meron po tayong ten peso coin error dito na N G C na kung tawagin ay Rotated Die Error or R D E. So mapapansin nyo po sa ten peso na ito na hindi magkapantay ang kanyang harapan at ang kanyang likuran. At ito po mga kabarya ay hindi sinasadyang maiprint sa machine nang hindi magkapantay, kaya po siya naging error coin. At bibihira po itong mangyari sa isang coin mga kabarya. Ang ganitong klaseng error coins po ay binibili ng ating mga kaibigang kolektor, pero depende po yan sa kanilang pangangailangan. Sa presyo naman po mga kabarya ay depende din po sa kolektor na bibili nito at sa inyong pag-uusapan. Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang error coin kagaya nito, ay huwag po kayo magdadalawang isip na mag-send sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. At kapag nakita ko po ang inyong barya na tumpak sa aking hinahanap ay hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo ito.
Ito.
Okay guys, meron po tayong ten peso coin error dito na N G C na kung tawagin ay Rotated Die Error or R D E. So mapapansin nyo po sa ten peso na ito na hindi magkapantay ang kanyang harapan at ang kanyang likuran. At ito po mga kabarya ay hindi sinasadyang maiprint sa machine nang hindi magkapantay, kaya po siya naging error coin. At bibihira po itong mangyari sa isang coin mga kabarya. Ang ganitong klaseng error coins po ay binibili ng ating mga kaibigang kolektor, pero depende po yan sa kanilang pangangailangan. Sa presyo naman po mga kabarya ay depende din po sa kolektor na bibili nito at sa inyong pag-uusapan. Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang error coin kagaya nito, ay huwag po kayo magdadalawang isip na mag-send sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. At kapag nakita ko po ang inyong barya na tumpak sa aking hinahanap ay hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo ito.
Ito.